Mga kabatang helmet, ito na po ang latest para kay Mayora V P Leni Robredo.
Saroon. Maray na banggi. Di ko na namamaanan gabos, kaya di ako sigurado, di ko na kamo sasaro-saroon. Pero gusto ko lang pong magpasalamat sa mga organizers kang okasyon na ni. So bago may nagsasarabi sa kung ano today ako nangingimbitar, imbitado din po ako. Kaya pasensya na sa na di ako nangimbitar, pero mapasalamat lang ako, uh, enot na enot sa Ateneo Batch seventy-four. Uh, lalong-lalo na kay Attorney Kaloy Cortez, taga Russia ang may assignment kani. Mabalo sa imo, Kaloy. Uh, si U S I Batch seventy-four, dapat yaon kamo sa inutan, ano mas nasa inutan ang Ateneo. May mapadaw kay U S I, dapat kami nasa inutan. Pero mabalos for always being there. Uh, mabalos man po sa um, A P O, Alpha Nu Chapter, saka Oragon Alumni um, Association, uh, for the honor for, for the honor of um, in, in behalf of my husband who is not here anymore, si posthumous award na tinao nindo. Um, mabalos ki Eric, uh, mabalos po sa pag-iriba ki Ken, uh, saka sa, sa bilog na um, representatives na yaon digdi ngunyan kang, kang A P O. Mabalos man sa Knights of Columbus. Sa di ko aram kung siya nakatukaw si um, Sir Bio, yaon sa likod. Uh, si mga Knights po na yaon digdi, mabalos sa Indo. Mabalos man sa Couples for Christ. Uh, sa bago nagtaram si Brad Emil Alegre, um, sa kasi mga pag-iriba. Um, kadakol pang ibang grupong yaon digdi si mga kaklase ko, uyan man, mas hupin pa kita sa inda. Bako kitang seventy-four, eighty-two kami. <laughs> Talagang pig-flex dahil seven years po younger ako kay Jess. Um, pero yaon siya mo niya, nahiling ni Mayor L A Uto. Ang pamati sa muya ni Jess, perming um, butterfly. Pag mga importanteng okasyon, perming may butterfly. Muna ako sa bago pig-isnab na ang okasyon, ay pig-isnab niya ang okasyon. Pero si Mayor L A nakahanap uto siya. Dakula pating maray. Kaya kaibanan ta siya, nagpapasalamat siya sa Indo. Pero ako po sa, uh, in behalf of our family, kaibanan ko po digdiyo si brother-in-law, si Butch. Uh, yaon man po si sister-in-law, si Jean, saka sa iyang pamilya. Si mga aki ko po din naka, nakapuli dahil office day ngunyan. Kaya day po sila nakaabot. Pero um, in behalf of everyone in the family, nagpapasalamat po kami sa Indo na haloy na nakaibanan ni Agom, ang iba from grade school until nagururang na. Um, um, dakulaon na maray sa muyang bagay, sa samuya pong pamilya, na after all these years, pigigirumdum nindo siya.
Um, siguro, um, you will all agree with me, si mga nawara na digdi sa kinaban ng mga family members ta. Pero pinakadakulang regalo pirmi sa to, si assurance na di sinda nalilingawan. Siyempre sa pamilya, di sila nalilingawan, pero um, si mga amigo, mga nakatrabaho, pag di siya nalilingawan, dakulaon po iyan na regalo sa samuyang pamilya. Dahil iyan ang pinaka-affirmation na dakula si si ano ni si epekto na tinao niya sa buhay kang kadakol na tao. Um, siguro mas mati ko yan ngunya na nagbalik na ako sa Naga, lalo na po kang kampanya. Um, garo kaya ka nag-national ako, garo lifetime ago na si pag-mayor ni Jess. Pero ngunya na nagbalik ako sa Naga, garo kasuudma lang siya. Tas si mga taong nakakasalamuha, um, perming pinapagirumdum sa kuya kung papaano siya, papaano si Jess nabuhay dati. Ang iba sa Indo, lalo na si mga ka-generation ko, yaraon kamo dyan, si mga lakas ng kababaihan, mga barangay officials po, si iba, yaon digdi. Pero um, kairiba, nag, nag-mayor si Jess, twenty-nine years old lang siya. Uh, kan nag-mayor siyang twenty-nine years old, nagadan siya fifty-four years old. So, halos nagurang siya, nakairiba kamo. So ako, mapasalamat man ako sa Indo dahil um, di man naging madali si inagihan niya. Um, in, in many ways, kabali kamo, bako lang sa glories. Siguro si glories, few and far between, pero ang di nahihiling kang iba si kasakitan. Ano, so ba ako pigdadangog ko si Councilor Nathan? Um, nagirumduman ko din na kanag, kan, kang nagkaibanan kamo, napuroon pa sa nagabus. Um, ini yung pig, pig, garo, ngunya na nagbi-build on kita sa kadakol na bagay, si mga or- organisasyon na existing, ang day nahihiling kung papaano ini pinunan. Uh, blood, sweat, and tears. Ang pagpuon kani dahil siring kang sabi ni Councilor Nathan, nagpuon kita sa Mayo. Nagpuon kita sa mayong Mayo ang Naga. Mayong, mayo masyadong pagpupunan, mayong kwarta, uh, they organized ang civil society, mayo masyadong structures ang gobyerno. Dahil kung gigirumduman ta, nag-mayor si Jess right after EDSA. Katatapos lang kang dictatorship. So, kadakol ding mga kasakitan na inagihan, pero kami po, bako lang ako bilang kapamilya niya, pero ako na public servant, naging public servant, saka magiging public servant ulit, sa mga oras ng kadipisilan, pero may kung binabalikan si mga oras ng kadipisilan man ni Jess. Um, kang siya po nagdalagan bago kaming kasal. In fact, si Aika pinangaki ko six days before his very his, his very first elections. So kumbaga, um, garo, garo front row seats kami kung papaano si struggles kadto. Kaya siguro iyo man yan si pinaka-assurance sa kuya na pag may mga kadipisilan, mas dipisil nga ni kadto sa iya.
Um, garo si perming assurance sa kuya, maray, maswerte na nga ni ako na nagbi-build on na lang ako. Uh, mayo akong karapatan magreklamo because um, si Jess had it worse. Um, kung nagigirumduman nindo, kada eleksyon, pigfa-filean siya kadto ning deportation case dahil Chinese citizen da siya. Um, ang pig-file sa iyang kaso, more than eighty cases. Ang pig-file sa iyang kaso, hanggang nga ni nagadan siya, igwa pang mga natada, um, igwang, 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 uh, igwang mga struggle sa syudad na siguro si mga hoben digdiyo, uh, day na nahiling kung sa inhali ini yung mga pigpunan na ini. Um, halimbawa, kang eleksyon, um, ang, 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 ang political organizations mi, itong Barangay People's Organization, kan nagbalik ako digdi, nagirumduman ko kung paano ini nagpuon. Halimbawa, si Lakas ng Kababaihan na all through the years, kaibanan since nineteen ninety-two, ang nagpuon ini from nothing. Ano, nagpuon na Mayo. Um, talagang gabos nag-build on digdi. Si mga programa kang syudad na napunan kang panahon ni Jess, nagulpi na ang nag, nagbe-benefit ngunyan, ang day nahihiling kang kadaklan kung paano inipinunan. Kaya siguro, um, sa, sa tuya ng mga nagsisirbi ngunyan, iyo man ang perming babalikan. Kadakol ang lessons, ang number one lesson, um, paminsan ang kadipisilan, oportunidad. Ano? Ang kadipisilan, oportunidad na magmaray. At uh, pag permisa ng madali, garumayong drive na magtibay. So, ayan siguro si first lesson. Ang panduwang lesson, mayong imposible. Uh, pag, pag desidido, gabos na seemingly impossible, pwedeng maging posible. Pero ang pantulo na sa hiling ko, iyo ang pinaka-biggest legacy ni Jess sa public service, na day kaya kan sarong tao ang trabaho. So dapat ang sarong tao maging inspiring siya para ang pag-iriba niya, um, desididong magtabang. Um, itong gabos na natamasa kang panahon niya, natamasa niya dahil sa suporta nindo. Kaya iyo man yan ang permi kong iniisip, siguro number one na number one na pinakaleksyon, dapat deserving ako kang tiwala. Uh, kaya kadakol nagtabang ki agom ko kadto dahil uh, tiniwalaan siya. Siguro iyo man si pinaka-challenge ko ngunyan. Uh, paano ko i-deserve ang tiwala nindo para tabangan man nindo ako? Dahil pag di nindo ako tinitiwalaan, di nindo ako tatabangan. So sa kuya, um, ka- kasabay kang pagpasalamat sa indo, uh, pagpasalamat man sa gabos na um, kadamay ni Agom, kang pigbibuild pa lang ang, ang syudad ta. Um, di niya po magigibo si gabos na siguro gabos lang na credit na tao sa iya, pero di niya ito magigibo kung mayo kamo. Kaya mabalos na maray sa pagdamay sa iya sa pagsakripisyo, Um, nagpapasalamat man ako sa mga kairiba ko na mga uh, newly elected officials na iyo ang magiging katuwang ko. Yaon po si Councilor Elmer Baldemoro, uh, si Councilor Jess Albius, yaon si Councilor Gail Abonal Gomez, yaon si Councilor Nathan Sergio. Subago po yaon si Councilor um, Jude Toto Diokno. Yaon man subago si Vice Mayor Gabby Bordado, mabalos na maray. Um, gusto ko man pasalamatan si Mayor L A. Ruanto. Ito pong nagkantang magayunon ang boses. Mayor po siya, newly elected mayor kang Infanta Quezon. Amigo po siya si, ni Jess, kaya nagkaibanan sinda sa Kaya Natin, youth leader lang ini. Ah, tapos naging vice mayor siya. Ah, mayong birthday si Jess na absent siya digdi. Gabos pong birthday ni Jess puon kang siya nagadan. Ah, si Mayor L A, perming yaon digdiyo. Um, mayong absent. Ano kaya, um, ha- nahaloy siyang vice mayor. Dati po councilor siya, naging vice mayor siya kang Infanta. Ngunyan, incoming first term mayor siya. Kaya congratulations, Mayor L A. Ah, mayo ako kang boses niya. Ano, di ko kaya magkanta. Makikibayli na lang ako. Pero ang kanta, di ko kaya si Mayor L A. Pero, pero, pero thank you, Mayor L A, for the friendship all through these years. Sa indo po gabos mabalos, si mga nagparagal mo niyan, si Andy sa Kasiningning na iyan nag-in charge sa, sa ano ni, sa program, si satuya pong mga entertainers, uh, mabalos na maray for participating. So mabalos po, mabuhay po kamo gabos.
So ayan nga po, naganap yan kahapon. O, eto pa, may nabalitaan pa ako mga kabatang helmet. Talagang andun na eh, planchadong-planchado lahat ng mga programa ni Mayora V P Leni para sa Naga. Di pa siya nauupo, videographer, na official talaga.
Hmm.
Pero eto na yung mararamdaman at mararanasan ng mga tiga-Naga hinggil sa mga programa at proyekto ng ang bagong Team Naga!
Team Naga!
O, di ba mga kabatang helmet? Yan yung mga positive-positive na mga balita na kailangan talagang i-update kayo.
Hmm. Oo.
Pero ayan nga, kung nagustuhan mo ang video to, kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga in-upload namin na video ko.
Hello sa mga taga-Infanta, kasama ko po si Mayor L A. Um, ito po yung kaibigan ng asawa ko na mula nung namatay siya, never na nag-absent sa birthday ng asawa ko, sa death anniversary. Kahit sobrang layo ng lugar ninyo, lagi siyang pupunta dito. Ah, kaya malaki po yung pasasalamat ko na over the years, ano ba, fifteen, sixteen years na? Um, hindi, sixteen, hindi, hindi nakakalimot.
sixteen na ma'am.
Matagal po yung usapan namin after ng event kasi nag-exchange notes kami ng, ito po kasi period of transition. So, um, pareho kami seryoso sa trabahong inako namin. Ah, marami po kami natutunan sa bawat isa.
Um, excited ako. Excited ako sa magiging term ni Mayor L A. Kasi alam ko na ang daming mga fresh na fresh na ideas na makakapagpabago ng buhay ng mga taga-Infanta. So, sana po makabisita ulit ako dyan.
Thank you po, ma'am.
Siyempre, with guidance ni Ma'am. Kaya nandito rin tayo sa Naga. Ako, ito yung, ito yung hingahan ko talaga na every time napunta, I feel renewed. Tsaka yung nagiging grounded ulit na, na, na napapaalala na hindi naman nag-iisa sa laban natin sa mabuting pamamahala. Ito talaga yung laging pag napunta ko, parang pilgrimage of good governance. At uh, si Ma'am, malaking uh, bahagi ng paggabay sa amin. Kaya nandito pa rin si Ma'am Leni, uh, kahit uh, siya ay uh, gabase muna, pero yung mga supporters dyan sa Infanta at mga nagmamahal kay Ma'am.
Ay, ano naman yun. Maraming salamat.
Opo, maraming salamat, Ma'am. At may tulong si Ma'am sa atin. Malapit na.
Oo, meron kami, meron, meron tayong project together.
<laughs>
Ang bagong Team Naga.
Kaya talagang napakaswerte ng Naga at ng Bisyogaper, ng mga taxpayer, tayo, di ba?
Hmm. Yes.
Lalo kung si V P Leni or si Mayora V P Leni ang mamumuno. At, syempre, ang bagong Team Naga, di ba?
Mm, pwede ba yung tax natin dun na lang?
Sa, dapat talaga, Videographer, eh, no?
Oo, para hindi kung saan-saan napupunta, na napupunta oo, ng fifty-one billion na flood project.
Hindi papuntang Qatar, di ba? Uy, ah, in fairness, video...
Hmm.
Teka lang, ilang araw ba sa Qatar?
Ah, parang nine hours, ah, ang biyahe. Ay, ilang araw sa Qatar?
Hindi, ilang araw doon, di ba? Naku, i-comment.
I don't know, kasi magbi-birthday pa dun sa ibang lugar.
Sino?
Si si ano.
May magbe-birthday pa? Comment nyo na dyan kung sino yung magbe-birthday at talaga sa ibang bansa pa magbe-birthday.
Oo, si Marian Piattos.
Grabe. <laughs> Marian Beatos. Ah, basta mga bata, helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niya, nag-helmet din ang buhok niya. Keep getting better every day. God bless everyone. Bye! Ang bagong Team Naga!
Bagong Team Naga.